Ngunit tayo ay tunay na mapalad dahil ang Panginoon mismo ay naririto na malapit sa atin, sa tabernakulo ng bawat simbahan, ng bawat kapilya. Sa pagmamahal, hindi natin kailangang dumaan sa kahirapan, ngunit simpleng lumapit lamang sa Kanya. Bisitahin siya, kausapin siya at maranasan ang pagiging malapit ng isang buhay na Diyos. Sa katotohanan, hindi natin kailangang lumayo. Sa kasimplihan ng buhay, sapat na ang humakbang sa loob ng simbahan at malapit na tayo sa Emmanuel, Diyos na kasama natin. Walang lugar na mas tahimik kaysa tumayo sa harap ng tabernakulo, kung saan nananahan si Jesus na nasa sakramento. Doon natin matatagpuan ang kaaliwan, proteksyon, at walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi kailanman tumatanggi sa mga kaluluwang uhaw sa Kanya. Panginoong Hesus, gustong-gusto kitang bisitahin sa mga unang oras ng umaga. Kapag ang hamog ay tumatakip pa rin sa lahat ng bagay, kapag marami pa rin ang natutulog, alam kong gising ka, tahimik na namamagitan para sa amin sa harap ng Diyos Ama. Sa pagpasok ko pa lamang sa maliit na kapilya, pinapainit ng liwanag ng tabernakulo ang aking puso. Sa katahimikang iyon, itinitingala ko ang aking tingin sa iyo at bumubulong. Alam kong ikaw yan, at napupuno ng kagalakan ang aking puso dahil ikaw ang pinakamalapit na kaibigan ng aking kaluluwa. Sa langit at sa lupa, laging purihin ang banal na pusong maibigin ni Jesus na nasa sakramento. Naniniwala kami sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento. Dito, ikaw ay naging tinapay na pinaghati-hati para sa sangkatauhan, isang buhay na patunay ng pag-ibig na ibinibigay ng walang sukat. Banal na puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Banal na puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Gawin mong ang puso ko ay mag-alab sa pag-ibig para sa iyo. Banal na puso ni Jesus, baguhin mo ang mga lapastangan at akayin mo sila pabalik sa iyong katotohanan. Banal na puso ni Jesus, tagapagligtas ng mga makasalanan, iligtas mo ang mga mamamatay at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Banal na puso ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig upang lagi kaming magtiwala sa iyo. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, pakinggan mo ang aming mga panalangin.
Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig at kaaliwan ko sa lahat ng oras. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa mga kapatid naming naliligaw. Akayin mo sila pabalik sa iyong liwanag. Matamis na puso ni Jesus, gawin mong ang pagmamahal ko sa iyo ay lumago araw-araw, upang ang bawat araw na mabuhay ay makatagpo ng kapayapaan sa iyong presensya. Panginoon, tulungan mo kaming maunawaan na walang higit na kaligayahan kundi ang makasama ka. Gawin mong ang aming mga puso ay laging maging trono, kung saan ang iyong banal na puso ay naghahari ng may pag-ibig. Panginoong Hesus na nasa sakramento, hinihiling namin sa iyo na kilalanin ng mundo ang iyong mapagmahal at makapangyarihang presensya. Hipuin mo ang mga pumo ang mga pusong malamig, pagalingin mo ang mga pinakamalalim na sugat at baguhin mo ang mga pusong tuyo sa mga bukal na umaapaw sa pag-ibig. Pag-alabin mo sa bawat tao ang ningas ng pag-ibig sa iyo upang makilala nila na ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Nakikiusap kami sa iyo na magdala ka ng kapayapaan sa mga lugar na nagdurusa dahil sa digmaan, kawalan ng katarungan, kahirapan at pagkakabahabahagi. Panginoon, pagalingin mo ang sangkatauhang ito sa iyong pag-ibig at iyong walang hanggang awa. Kami ay nananalangin lalo na para sa mga pamilya sa buong mundo, upang ang banal na puso ni Jesus ang maging sentro ng bawat tahanan, kung saan maghahari ang pag-ibig at kapayapaan. Palakasin mo ang pananampalataya ng mga magulang. Bigyan mo sila ng lakas upang gabayan ang kanilang mga anak sa landas ng katotohanan at katarungan. Hinihiling din namin sa iyo para sa mga kabataan, upang hindi sila madala ng mga tukso, mga walang kabuluhan ni mga huwad na pangako ng mundo. Ngunit matagpuan nila ang tunay na kagalakan, kahulugan at kalayaan sa iyong pag-ibig. Protektahan mo ang mga inosenteng bata at mga matatandang mahina, upang lagi nilang maranasan ang iyong kaaliwan at proteksyon. Panginoong Hesus na nasa sakramento, ako ay sumasampalataya, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo ng buong puso ko. Nakikiusap kami sa iyo na patawarin mo ang mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Buksan mo ang kanilang mga puso upang sila rin ay mapuno ng iyong liwanag at nagliligtas na pag-ibig.
Sa langit at sa lupa, laging purihin at luwalhatiin ang banal na pusong maibigin ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, laging purihin at luwalhatiin ang banal na pusong maibigin ni Jesus na nasa sakramento. Sa langit at sa lupa, laging purihin at luwalhatiin ang banal na pusong maibigin ni Jesus na nasa sakramento. O banal na puso ni Jesus, pagpalain mo lalo na ang aming mga pamilya, ang mga kabataang puno ng pag-asa, ang mga inosenteng bata at ang mga matatandang nangangailangan ng suporta. Panginoong Hesus na nasa sakramento, naway makilala ka, mahalin at sundan sa bawat kilos, salita at pag-iisip ng aming mga buhay. Inaasam namin na dumating na agad ang iyong kaharian, kung saan ang lahat ay nakatuon sa iyo sa walang hanggang kaluwalhatian. Panginoong Hesus na nasa sakramento, protektahan mo kami sa pamamagitan ng makapangyarihang pamamagitan ni Maria, na laging lumalakad sa aming tabi sa bawat hakbang ng daan. Ang lahat ay sa iyo, o banal na puso ni Jesus, na nagmamahal sa amin ng walang hanggan. Ina Maria, tulungan mo kaming ibigin at sundan ng mas ganap ang iyong minamahal na anak. O matamis na puso ni Maria, maging liwanag at landas ka na magdadala sa amin sa kaligtasan at sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, ikaw na naninirahan ng nakatago sa maraming tabernakulo, pinabayaan at kinalimutan ng marami. Patuloy mong hinihintay ang aming pagdalaw, nananabik sa isang gawa ng pag-ibig mula sa sangkatauhan. Ikaw, mabuting Jesus, na hindi tumitigil sa pag-aalok ng iyong awa at iyong habag sa lahat ng lumalapit sa iyo. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na ang aking puso ay mabuksan sa iyong presensya. Panginoon ng tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Panginoon ng tabernakulo, isinasamo ko sa iyo na gawin mo akong mahalin ka ng higit at higit pa. Ngayon, mahal na Jesus, humihinto kami sa landas ng aming buhay.
Humihinto kami sa sandaling ito upang muling matuklasan ang kahalagahan ng panalangin, upang balikan ang landas na nagdadala sa amin sa iyo. Ang mundo ay puno ng ingay, mga distraksyon at mga alalahanin na madalas na naglalayo sa amin mula sa kung ano ang tunay na mahalaga, ang mapasa iyong presensya. Ngunit sa sandaling ito, nang may pagpapakumbaba at pananampalataya, nais kong ialay ang aking sarili sa iyo, Jesus, sa panahong ito ng pagsamba. Alam namin na dapat kaming maglaan ng dekalidad na oras sa panalangin. Hindi lamang isang mababaw na oras o dahil sa obligasyon. Dapat itong maging panahon ng pakikipagtagpo upang mapakain kami ng iyong pag-ibig at ng iyong biyaya. Ito ay isang mahalagang gawa para sa aming espiritual na buhay, sapagkat sa pagharap sa iyo, natatanggap namin ang hindi kayang ibigay ng mundo sa amin: kapayapaan, kaaliwan, at higit sa lahat, ang walang hanggang pag-ibig na ikaw lamang ang nakakaalam kung paano mag-alok. Kinakailangan at nararapat na manatili sa iyong mapagmahal na kumpanya. Jesus, lagi mo kaming inaanyayahan na lumapit sa iyo, hindi lamang sa mga panahon ng pangangailangan, kundi pati na rin sa mga panahon ng pasasalamat at papuri. Ang mapasa iyong sagradong puso ay isang ligtas na kanlungan para sa kaluluwa. Gayunpaman, madalas naming nakakalimutan ang mahalaga. Ang mundo ay puno ng pagmamadali, mga pangangailangan, mga proyekto at mga gawain na sumasakop sa aming buong pagkatao. Gayunpaman, sa katahimikan at sa kalmado ng sandaling ito ng panalangin, naaalala namin kung ano ang tunay na mahalaga, ang iyong presensya. Sa pagiging nasa iyong paanan, alam namin na ang oras ay nagiging walang hanggan at ang bawat segundo sa iyong presensya ay may walang hanggang halaga. Tulad ng sinabi ng salmista, ang iyong biyaya ay higit na mahalaga kaysa sa buhay. At sa pagdanas ng iyong biyaya, nauunawaan namin na ang buhay mismo ay isang regalo. Naunawaan ng salmista sa kanyang malalim na karunungan na walang anumang bagay sa mundong ito na maihahambing sa pag-ibig ng Diyos.